Yan, dito tayo sa Baguio. Hi guys, kamusta kayo? Andito tayo ngayon sa Baguio City. Andito tayo sa Igorot Garden. Along Doctor Margarita J. Fernandez Drive. Nagkaroon tayo ng time mag-ikot guys. I-show, ipapakita ko sa inyo ang Baguio City, kung ano lang yung maikot natin ngayon. Kaya, samahan niyo ko sa aking pag-iikot. Yan. Ito ang view sa Igorot Garden. Ah, nagkaroon tayo ng time ngayon mag, ah, ikot-ikot. Sana hindi ako malobat. Oh, ang ganda naman niya. Kaya lang medyo ano na, di ba? Yan ang mga Igorot. Ay Lord, ito ang dala kong gamit at saka backpack. Ano eh, yan ang Burnham Park guys. Lakad-lakad moment muna tayo. Kasi uh, nagkaroon ng time ng pamamasyal. Paano kaya kung biglang pumunta ka ng Baguio mag-isa tapos o biglang nabago ang iyong schedule? Hala, saan kaya tayo mag-i-stay guys? Oh, enjoy life! Check natin kung saan tayo makakarating ngayon. Oh, kasama si best friend. Ay, thank you Lord. Hmm, siguro nagkaroon ng time sa pamamasyal natin ngayon. Sa pagmi-mission natin, binibigyan tayo ni Lord ng break. Kaya, go to the flow. Kung saan tayo makapag-stay ngayon night. Sana ibigay ni Lord yung mabuting taong uh, mapupuntahan natin. Pero sa ngayon, ikot-ikot muna tayo. Hanggat hindi pa nalolobat ang cellphone ko.
Ito guys ang magandang uh, floating boat sa Burnham Park. Itong gusto-gusto kong puntahan kapag ka napupunta ako ng Baguio City. Mahilig talaga ako mag-selfie moment at saka mamasyal kapag ka ako ay nag-mission therapy.
Yan. So guys,
Dahil dito lang ako nakakapag-relax at nakikita ko rin ang kagandahan ng aking mga journey at aking mga adventure and travel, ang mga challenges na nar- nararanasan sa buhay sa pagmi-mission therapy ko.
tayo
Bigla kasing nagbago ang schedule ko pero pray ko na sana maging okay ang lahat at ng mga schedule ko ay magsunod-sunod, maging maayos. Kaya ito guys, ikot-ikot muna tayo sa Burnham Park. Ipakita ko sa inyo yung mga biking, mga bike na Madalas ko rin puntahan kapag ako'y nasa Burnham Park. Hindi makasakay ng bike ang lola nyo dahil syempre kailangan natin maglakad-lakad, magpasyal-pasyal at nagpe-pray na rin kung sakali man meron mag-message sa akin na dapat natin matulugan ngayong gabi at makapag-therapy na rin tayo ng start ngayong araw. Para di masayang ang ating biyahe at bukas naman ay pala Trinidad naman ako.
Hello guys, ayan, merong mga mascot dito. Si Picachu. O, di ba? Dito yan sa Baguio, Burnham Park. Andiyan si Darna, oh. Yan. Ikot muna tayo guys. Ginabi na tayo dito sa Burnham Park. Makikibonding moment muna tayo dito sa mga Picachu na to. Ayan si Picachu! Ah, si Picachu! O, di ba? Ito si Darna. Darna ba? Si Darna? Oh, meet Darna! At saka si Spider-Man!
Ako Wanda.
Hello po!
Ako Wanda.
Ah, may Wanda dun, oh.
Ako ano? Wonder how.
Ayan! Ayan guys, enjoy the moment. Nagsiselfie-selfie sila. Tayo makikibideo lang. Oh, andito si Transformer. Sa mga Transformer! Ayun! Ayan ang kanilang mga mascot today, guys. Kaya, enjoy the moment. See this one, guys. Punta kayo sa Baguio. Baguio City. Ah, ito si ano, Bolt, Bolt, Voltron? Si Voltron! Ah, si Transformer, oh. Oh, di ba? Ang ganda-ganda niya. Gwapo siya today. Gabi na, halos ginabi na tayo dito. We need to go na. But before we go, tayo ay bibili ng ito para kay Aliyah. Kay Aliyah! Magkano cotton candy, kuya? Isang twenty. Kulay pink. Isang pink po, pink. Pink. Kasi baby girl. Oh, ito po. Para kay Aliyah.
Biglang napatawag kasi ang nanay ni Aliyah at uh, gusto niya akong papuntahin sa kanila para doon ako matulog ngayong gabi at magte-therapy na rin kay Aliyah at sa mama niya. Kaya ito, may pasalubong akong cotton candy kaya lang biglang lumiit nang ako'y nasa sasakyan na. Thank you guys for watching!